Bad effects pag kulang sa tulog, di ba? Pag lagi tayong puyat, ano ba dapat nating binabantayan? So, five bad effects pag kulang sa tulog. Tapos, magbibigay tayo, ito medyo maganda, eleven tips para labanan ang puyat. <clears throat> So, kung puyat ka na, paano gagawin mo para makabawi ka doon sa puyat mo? Meron tayong mga tips. At later, meron tayong mga sleep tips, simpleng tips para makatulog agad. Okay? Tingnan muna natin yung limang bad effects pag kulang sa tulog. Number one, mas tumataas ang blood sugar. So, yan, napapansin niya ng mga may diabetes, bakit mas tumataas blood sugar nila pag puyat sila? Kasi nga, pag kulang tayo sa tulog, uh, may stress hormone lumalabas, yung cortisol eh. So, pag lagi kang na-stress, lagi kang puyat, tumataas ang cortisol mo, pati blood sugar mo, tumataas din. Actually, hindi lang blood sugar tumataas, pati blood pressure tumataas din. Mas naka-high blood din, o kasama din yan sa bad effects. Number two problem is weight gain. Mas tataba ka. Bakit? Mas maganda kasi pag gabi na dapat tulog na eh, di ba? Hindi ka nakakain eh, di ba? Tulog. Anong oras ang pinakamagandang tulog? Ituturo ko na sa inyo. Ang best time to sleep ayon sa pag-aaral ay between ten p m hanggang eleven p m. ten to eleven ng gabi yan ang pinakamagandang tulog. Ang gising daw maganda mga six a m, seven a m. Yun ang magandang tulog. So, pag uh, natutulog ka na dapat, hindi ka natutulog, eh, kumakain ka tuloy, napapakain ka. Uh, dapat nga fasting ka sa gabi. Isa pang problema, kung mahilig ka kumain ng madaling araw, diba? Puyat ka, nagugutom ka. So, pag kumain ka, mas tumataas yung cholesterol at triglyceride mo. Kasi nga, nagulo yung katawan eh. Gusto ng tiyan mo, relax ka na eh, tapos kakain ka pa. Another problem din dito, tulad na sinabi ko, diabetes, high blood, weight gain. Pag tatlong araw daw ng puyat, ayon sa isang pag-aaral, pag three nights sunod-sunod na kulang ka sa tulog, doon tumataas yung uh, blood sugar. Uh, doon tumataas yung blood sugar. Nadi-decrease yung insulin sensitivity by thirty percent, kaya mas nasisira yung, uh, yung organs natin. So, yan na. So, hindi talaga maganda yung laging puyat. So, high blood, taas blood sugar, tumataba. Next, di- number three, digestive health. Pati tiyan natin. Mas makulo ang tiyan natin kung puyat. Yung mga may irritable bowel syndrome, yung mga may ulcer, mapapansin mo, oh, bakit, bakit mas matindi? Actually, Ang mahirap dito kung night shift ka. O, mamaya may tips tayo. Paano kung night shift ka, baliktad ang oras mo? Kaya nga mas makulo ang tiyan nila eh. Diba? Dapat pahinga na ang tiyan mo sa gabi. Dapat busog ka na pero gising ka pa. Diba? So pati tiyan mo nasisira yung uh, digestion. Number four, pati puso. Pwede rin magkaroon ng heart disease. Ayon sa isang pag-aaral, tumataas yung homocysteine level pag puyat ang isang tao. Alam, bilang internist at cardiologist, linya ko po to. So, ang homocysteine, hindi siya maganda. Ito ang senyales na may pamamaga sa katawan mo. So, pag tumaas ang homocysteine, not good yan. Kasama niya yan yung sa sakit sa puso, uh, mas tumataas blood sugar, mas nagkakaroon ng taba sa bilbil, mas namamaga yung katawan. Nilista ko na po lahat dito. Yan, oh. Nilista ko para pag-research ko, mabigay ko sa inyo maigi. Number five problem, pag kulang ka sa tulog, syempre, pati yung kain mo, namamali na daw ang decision. Usually kasi, pag puyat ka, hindi ka na kumakain ng gulay. Ito, bagsak ang fiber intake, bagsak ang vegetable intake. Siguro nga, pagising ka sa gabi, wala ka naman mabibiling healthy kung madaling araw, di ba? Take out na lang, puro fast food na lang. So, puro oily, maraming calories, at hindi na maganda nakakain, lalo na nga pag night shift worker. Nagbabago rin. Tsaka, napaparami din yung mga energy drinks, kape, mga unhealthy, mga soft drinks, mga iced tea, mga unhealthy food choices. <coughs> Kung puyat, parang wala kang control. So, nakita nyo, maraming bad effects yung puyat. So, ito gagawin natin, ha. Next topic natin, napakaganda, eleven tips paano labanan ang puyat, di ba? Minsan di mo maiwasan eh, napuyat ka, kailangan mo pumasok sa trabaho. Ano gagawin mo? Hindi ka naman makatulog agad. Tingnan natin ha, eleven tips. Yung iba, pag kulang sa tulog, next day, binabawi sa number one tip is kape. Pwede ba uminom ng kape? Actually, kung kape ang pambawi mo, kung sanay ka sa kape, pwede naman one cup up to two cups of coffee pambawi sa tulog. Pwede. Pero hanggang doon lang. Hanggang dalawang tasang kape lang. Huwag mo na subukan ng marami masyado. Baka matuliro <laughs> naman yung utak mo. Hindi ko rin pinapayo na energy drinks kasi masyado mataas ang caffeine nun. Diba? So hanggang kape lang, one to two cups bawi. Tsaa pwede rin, konting bawi. Huwag soft drinks, huwag iba.
Number two tip, iwas ka muna sa pagkain ng matatamis pag puyat. Usually, pag puyat ka, naghahanap ka ng matamis eh. Soft drinks, cake, candy, chocolate, diba? Parang puyat ako, pambawi ko, sugar. Ang problema nga sa sugar, lalong magtataas ang blood sugar mo, magkaka-diabetes ka, manghihina ka rin. Pag kumain ka na sugar, tataba ka rin, babagal din ang ano mo, galaw mo. So, iwas sa sobrang matatamis. Number three, pambawi, dapat mas healthy pa rin yung kinakain. Kung gusto mo talaga ng matamis, di prutas na lang. Kahit yung mansanas, peras, suha, yung mga healthy prutas lang, ah, saging, pwede yan. Yan, yan ang pinakamatamis mo. Healthy foods, mga gulay, mani, ah, isda, itlog, pwede ang itlog, ah, healthy ang itlog, yogurt, pwede lahat yan, pambawi mo. So at least healthy pa rin kinakain mo kahit puyat ka. Number four, pag napuyat ka, kailangan mo mag-breakfast. Kailangan mo kumain ng almusal. Hindi pwede yung puyat ka na, hindi ka pa kakain. Kailangan mo three regular meals pa rin para normal yung pasok ng, uh, ng glucose sa dugo. Pero ang breakfast mo, hindi pwede puro kanin. Hindi pwede <laughs> tapsilog na dalawang cups of rice, konti lang yung ulam. Dapat bawas din yung kanin, tama lang. One cup lang yung kanin mo, may gulay ka, regular foods, healthy para hindi magka-diabetes. Hindi pwede puro sugary and kanin pambawi mo. So, healthy breakfast, number four. Number five, pambawi ng tulog, kailangan maraming maraming tubig. Maraming tubig, eight to ten glasses of water. Siyempre, puyat ka eh, mas dehydrated ka. So, maganda nga, marami ka iniinom ng tubig. Di banyo ka ng banyo, di magigising ka, pupunta ka sa C R, mapipilit. Kailangan mo magtrabaho eh. Tsaka, maraming sakit, maraming headache, maraming migraine ang dahilan kulang sa tubig. So, pag kulang ka sa tubig, hindi ka makaisip. Parang tuyo yung utak mo. So, sumasakit ang ulo mo, inuman mo ng tubig. Okay? Kung makulo tiyan mo, inumin ma, uminom ka ng tubig. Hot water, pwede yan. Diba? So, maraming benefits talaga yung tubig sa pag-ihi, sa kidneys, lalo na kung puyat ka. Okay? Mas di ka pa mapapakain. Paano uminom ka maraming tubig? Number six, pag puyat ka, easy, easy <laughs> lang sa trabaho. Huwag mo lang pahalata sa amo mo. More break time. Di ba? Bagal-bagal lang kasi ano eh, pag puyat ka, mamamali ka sa compute, mamamali ka sa sulat, yung utak mo medyo mas lutang, di ba? Para hilo-hilo ka pa sa lakad mo. So, easy-easy lang sa trabaho, sa lakad, baka madapa ka, Diba? Hinay-hinay, pati sa mga akyat at trabaho. More break time, konting slow work para hindi magkamali. Number seven, pangbawi ng puyat, magpaaraw. Okay? Ang araw ang pampagising natin. Alam yan, uh, melatonin yan eh, di ba? Mas bumababa melatonin pag na-expose sa araw. So, expose ka sa araw, mas maganda yan, mas gising ka. Mapapagising ka. Okay? Para nakikita mo sikat ng araw. Pag madilim, <laughs> maantukin ka. Number eight, kung gusto mo magsiesta, gusto mong matulog, siyempre puyat ka, di ba? Gusto mo bumawi. Pinakamatagal na siesta mo, dapat mga twenty minutes lang. twenty minutes, twenty-five minutes. Huwag mo itulog ng mahaba. Kasi puyat ka na, di ba? Tapos tutulog mo ng mahaba. Tapos sa gabi, hindi ka naman makakatulog. Magugulo lang yung schedule mo eh. Ang bawi ng tulog mo dapat sa gabi. So, kung gusto mo magsiesta, twenty to twenty-five minutes. Kung hindi, baka sumakit ang ulo mo, hindi ka rin makatrabaho. Di ba? Hindi ka naman makakatulog ng mahaba kung may trabaho ka. Number nine, kung puyat ka, no big decision. Walang malaking meeting, walang bibili ng gamit, o may big decision sa pamilya. Huwag kang magdi-decide kasi nga wala ka sa tamang pag-iisip. Baka sa pera, mamali pa desisyon mo. Hintayin mo makatulog ka bago ka mag-decide. Number ten, huwag ka muna mag-drive. Pag puyat na puyat, delikado mag-drive. Okay? Marami nakakatulog habang nagda-drive. Baka mabangga ka. Mag-commute ka na lang, magpa-drive ka sa iba. Diba? So, ingat sa driving pag puyat. Marami na aksidente. And number eleven, ganito ang bawi ng tulog. O, kinig po kayo ha. Pag matutulog ka na sa gabi, kung ang tulog mo dati ay seven hours sa isang gabi, seven hours ang tulog mo. So, napuyat ka ilang araw. Ang bawi mo dapat plus one to two hours only. Ibig sabihin, seven hours ang tulog mo, puyat ka, gusto mo bumawi, pwede kang matulog ng eight hours o nine hours. Hanggang ganun lang, eight to nine hours. Huwag mo gawin na natulog ka ng dose oras, twelve hours, sinuper bawi mo naman. Ang problema, pag sinobrahan mo lampas ten hours, sasakit na ulo mo, masosobrahan ka naman ng tulog, di naggulo lang ulit yung schedule mo. Dapat konting bawi lang. Bawi ka ng one to two hours sa susunod na araw din. Para hindi rin na uh, sumobra ka sa tulog, hindi ka naman makatulog sa susunod na araw. So, ikot lang. Meron tayong circadian rhythm sinusunod natin. Okay? So, yan ang mga pambawi natin sa puyat.
Lastly, simpleng sleep tips. Diba? Paano makatulog sa mga hindi makatulog? Tulad na sinabi ko, ten to eleven P M pinakamagandang tulog. Yung kain mo dapat regular pa rin. Ah, bago matulog, ah, dapat hindi rin busog na busog, hindi rin gutom na gutom. Mga three hours before sleeping, schedule mo yung kain mo. Sapat lang. Okay? Kasi kung sobra kain, eh, tataba ka naman. Pag sobra namang gutom, eh, di ka rin makakatulog, di ba? Tapos yung mas healthy na kinakain sa gabi. Yung exercise mo dapat regular lang. Okay? Ano magandang oras mag-exercise? Actually, sa circadian rhythm, hapon eh. four o'clock to six o'clock eh. Yun daw magandang exercise. Pero kung kailan lang, huwag din yung exercise yung matutulog ka na. Matutulog ka na alas diyes ng gabi, magja-jogging ka ng alas otso, alas nuwebe, baka hindi ka makatulog, ma-excite ka masyado. Okay, magpa-araw sa umaga, sinabi ko magpa-araw para sa gabi mas makatulog. Pwede maligo sa gabi, hindi bawal. Puyat, pwede maligo, wala namang kaso eh. Nakakababa ng dugo, hindi po tunay yon. Ah, kita mo sa ibang bansa, yung mga overseas worker natin, yung mga Japanese, yung mga ibang, lahat sila ligo sa gabi. Tsaka maganda maligo sa gabi, relax, warm bath sa gabi. Maligamgam na tubig pampatulog. Tapos yung kwarto mo, dapat yung malamig at matahimik. Matahimik kung kailangan nga madilim, maglagay ka nga ng para sa tenga mo para ma-block yung noise. Other tips, uh, huwag ka rin siguro mag-isip ng mga malalalim sa gabi. Pag alas siyete na ng gabi, huwag ka na makipag-away sa mister mo, sa asawa mo. Gabi na, hindi ka ma- huwag ka na makipagtalo sa boss mo o sa anak mo. O anak, meron tayong malaking pag-uusapan. Huwag sa gabi, hindi kayo makakatulog. Kung may bad news na hindi naman nagmamadali, huwag sa gabi. <clears throat> Sure ako hindi ka makakatulog. Pag-usapan nyo ng seven, eight o'clock ng gabi, hindi ka na makakatulog. Isipin mo na buong gabi, tuliro ka na. The next day, sira ng araw mo. So, yung mga email, trabaho, dapat hanggang mga six P M lang yan eh. Okay? Yung early meeting, ingat din sa pag-schedule ng meeting ng alas siyete ng umaga. Minsan kasi, dahil napakaaga yung meeting mo, ma-expect mo, nako, may meeting ako, hindi ako makatulog. Lalo ka lang mahihirapan. So, dapat relaxing na sa gabi, cool down na, magbasa na lang ng mga simple, huwag na mag-post ng mag-post sa gabi.
Uh, marami ka pinopost sa gabi, babantayan mo pa, mamaya mabash ka pa sa gabi, hindi ka ma- makatulog. So, mas maganda sa umaga, ready tayo. Okay? So, sana po nakatulong tong tips. And finally, sa mga gamot, uh, vitamin B complex, pampatulog, melatonin, pampatulog. Pero sa akin, hot water, chamomile tea, saging, lakad-lakad, tapos kumain, relax lang, kalma lang yung isip, di ba? Pwede kang maginig ng konting music, o magbasa ka ng mga, ano lang, yung mga cartoon, yung mga pamparelax, walang kabagay-bagay. O mag-isip ka lang ng mga lumang panahon, lahat yan nakaka-relax sa'yo para masarap ang tulog sa gabi. Sana nakatulong po to. Share po natin sa ating kababayan. God bless po.